Sabi ko sa inyo, hindi ako marunong maglakad ng mabagal.
Mm, sinabi mo.
Oh, alam na namin ngayon.
Alam na namin yun. Wow, baka isa-shoppingan na tayo ni ano.
Uy, very nice, oh.
<laughs> Isa-shoppingan na tayo.
Maganda nga. Look, very nice. Ang ganda ng hawak-hawakan mo yung tela.
Oo, ang ganda.
Maganda.
Nice.
Oo.
And even the back of the...
At saka ano, yung dito niya forgi-
Pati bayad?
Mm, yeah.
forgiving yan. Hindi mahalata si mata.
You don't have to Oh, di ba?
Oh, yes.
Maganda. Saka ito, magkano ito mga to?
Mm.
Sandali lang po, ma'am. Check ko po. <laughs>
forty.
<laughs>
Masyado namang mahal.
Masyado ba? Siyempre, nasa ano tayo.
Oh, tignan mo, oh. Forgiving din, hindi nakikita yung waist.
Oo, yan.
Ay, ito na. Na nakakahilo na yan.
Hello. Yeah.
Kamusta na? How are you?
May discount ba kami dito? Ito, Elaine, oh, chinelas. Chinelas.
Ah, ayoko yan. Mas, mas